Isang magandang araw na naman mga ka-RK. Tayo ngayon ay bibili ng ating pagkain dito sa bayan ng palengke ng San Pablo upang pambudol fight. Busog, kuha ng 3 piraso at iihawin ang iyong ulam. Kasya na sa iyan. O, sibuyas. Mura ang kilo. Okay, kamatis. Bili rin tayong kamatis. Pang mekos-mekos na yan, insan. Okay, bili rin tayong pakwan at gata para sa ating gulay. Let's go!
Trip, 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 trip lang.
Yo,
Trip, trip, bakit?
pakinggan nyo to.
Trip, Trip lang.
Trip lang. Halika na tara, madali lang talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka pa, dali na pare, magliliwanag na. Kung di ka sasabay, maiiwanan ka. Ang isip ay wag na gawin pang dalawa, dahil isa lang ito. Ang gusto lang naman ito ay maging masaya. Para di ka mabato ay iwasan mo ang pananatili sa isang lugar. Ibig ko sabihin ay huwag ka papasakop sa takot, huwag ka papasakop kapag nangate. And ikaw at ito isipin mo, hindi ba't sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo bilang tao, gano'n pa rin, hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano.
Kasi pag di mo pa alam, nakakatakot pero exciting naman. Exciting! Yeah! Sumabay lang si Batman ang bahala. Oras na subukan ang di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang.
Trip, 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 trip May gusto kong gawin pero nangangamba na baka mga tao tawanan ka. Nais kumanta pero di mo forte. 5 piso lang naman ang karaoke. Go, basta sa bakanteng lote. Joke, galingan kahit konti. Kahit trip, bigay lahat sa ginagawa mo na sa ganun ay wala masabi ang ibang tao. Sa ginagalawa nating mundo ay maraming loko-loko. Hindi mo naman inaano ano talaga ang kailangan nyo. Siguro ang trip ko'y trip nyo rin, hindi nyo lang magawang gawin. Kung ganyan ang sakyan mo na lang, huwag ka na mag-alala kung saan ka dadalhin.
Oo, pag hindi mo pa alam, nakakatakot pero exciting naman. Exciting! Yeah! Sumabay lang si Batman ang
Bahala na si Batman.
Oras na subukan ang di pa nagagawa.
Go!
Minsan lang kaya
Magpaka, magpakaligaya.
Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang.
Trip, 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 trip
So, kahit na hindi magaling umawit, malakas.